Hello, hello mga ka-YouTube. Kumusta po kayo lahat dyan? Alas dose na dito mga ka-YouTube. Ayan. Ah, diba? Malawak dito. Ayan. Ito lang ito sa tapat ng uh, eskwela. Susundo kasi ako ng mga bata. Pero kulang pa dito yung mga sasakyan eh. Ayan. Pag alas dose makarinig ka ng ganito, mga tunog. Nagsasalalaman sila. Itong mga Arabo. Ayan sa likod ko. Ayan. Malawak dito sa Saudi. At lahat ng puno dito ay tinatanim, di gaya sa Pinas eh. Kusang tumutubo lang. Dito, tinatanim kasi ano eh, reserto lang dito. At halos masasabi mo lang isang taon bago umulan. Yung mga puno na yan ay tinatanim yan, tapos minimintay ng tubig. Yan. Yung mga sasakyan na yan nakaparking ay nag-aantay ng kanilang mga susunduin. Ayan mga idol. Please naman po subscribe, like and share sa O F W na anim na taon dito sa Saudi Arabia. Konting suporta lang po. Ayan. So, thank you for watching. Bye bye. God bless.